Pambungad na panalangin sa araw-araw, alay sa Kamahal-mahalang Puso ni Jesus at Kalinis-linisang Puso ni Maria. Kabanal-banalang Santatlo, Ama, Anak, at Espiritu Santo, isinugo mo ang anghel ng kapayapaan upang ihayag sa amin na ang mga puso nina Jesus at Maria ay may dalang habag para sa amin. Buong pagtitiwala kaming dumudulog sa iyong trono ng awa at biyaya. Ginagawa namin ang pagnonobena na ito bilang pagtupad sa iyong nais doon sa Fatima na ganapin ang debosyon sa kalinis-linisang puso ni Maria, kaugnay ng debosyon sa kamahal-mahalang puso ni Jesus. Jesus at Maria, mga puso ninyo'y aming tinutunghayan at nagpupuri kami sa Ama dahil sa inyo nakikita namin kung gaano kami kamahal nang nagsugo sa kanyang bugtong na anak, isinilang ng isang babae upang aming maging tagapagligtas. Jesus at Maria, ang kasalan sa Cana, Galilea ay isang sulyap sa inyong mga pusong puno ng habag. Laging pinagtitibay ang aming pananalig, pag-asa at pag-ibig. Jesus at Maria, sa Kalbaryo, mga puso ninyo'y nagkaisa sa pagpintig, sa ganap na pagsunod at pagsuko sa plano ng Diyos para sa aming katubusan. Ngayon, sa kaluwalhatian, kami inyong pinamamagitan upang aming kamtan biyaya ng liwanag at habag na aming kinakailangan. O banal na puso ni Jesus, tanging Panginoon at Manunubos, nawa ang iyong kaharian ng katotohanan at buhay, ng kabanalan at biyaya, ng katarungan, kapayapaan at pagmamahal, ngayon ay mapasadaigdig. Ubod linis na puso ni Maria, maging aming sanggalang sa mga kalaban at panganib, pagtagumpayan ang aming mga takot, hirap, kahinaan, tukso at kawalan ng katapatan. Tipunin kami sa paghahari ng iyong anak, kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.